Magandang araw, mga katropa. Welcome sa ating channel. Ngayon, may explosive na balita tayo mula sa Tokyo, Japan. Alam nyo ba na ang mga Pinoy doon todo suporta kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa kanyang mga hiniling na senatoriables para sa 2025 midterm elections? At hindi lang yan ha, nagdala sila ng malaking pulong sa Machida na puno ng passion, energy at pag-asa. Kaya kung gusto mong malaman ang buong kwento, abangan mo ito ha. Hit that subscribe button, i-like at i-share na sa mga kaibigan mo. Simulan na natin, mga kaibigan. Okay, mga kaibigan ha. Imagine this, isang malamig na araw sa Machida, Tokyo. Pero mainit ang mga puso ng mga Pinoy doon ha. Sa Machida City Cultural Exchange Center, nagtipon ang mga volunteers ng Maisug Japan, mga supporters ni Pastor Apollo C. Quiboloy for Senator Movement at ang buong Filipino community. Bakit? Para ipakita ang kanilang solidong suporta kay Duterte at sa kanyang mga napiling kandidato para sa Senado sa 2025. Hindi ito basta meeting ha. Ito ay isang deklarasyon ng lakas at pagkakaisa. Pero teka, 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 bakit sa Japan? Sino-sino nga ba ang mga hinintay nating senatoriables? Abangan natin yan mamaya. Ngayon, bago tayo mag-dive deeper, deeper sa Machida event, importante munang balikan bakit hanggang ngayon malakas pa rin ang suporta kay Duterte. Si dating Pangulong Digong, kahit nasa The Hague na ngayon at nahaharap sa ICC, hindi nawawala ang impluwensya niya mula sa kanyang war on drugs hanggang sa pagiging tatay ng bayan para sa marami. May koneksyon pa rin siya sa milyong-milyong Pilipino, pati na sa mga OFW sa Japan. At kahit detained siya, ang kanyang mga anak, supporters at allies, tuloy pa rin ang laban para sa kanyang legacy. Kaya naman, ang mga Pinoy sa Tokyo, hindi sila natitinag. Nandito sila para ipagpatuloy ang misyon ni Duterte sa 2025 elections. Okay ha, balik tayo sa Machida. Ano nga ba ang nangyari doon? Una, pinangunahan ito ng Maisug Japan, isang grupo ng mga Duterte loyalists na handang-handa ng iboto ang mga hiniling niyang senatoriables. Pangalawa, naroon Naroon din ang Pastor Apollo C. Quiboloy for Senator Movement. Oo, si Pastor Apollo, na isa ring malaking pangalan sa Duterte Circle, gustong-gusto nila makita sa Senado. Ang crowd, grabe ha, puno ng sigawan, palakpakan at emosyon. May mga nagsabi pa, kahit nasa Japan kami, puso namin nasa Pilipinas pa rin ha, para kay Digong. At ang pinaka-explosive part, tiniyak nila, ipapanalo natin ang mga kandidato ni Duterte sa 2025. Pero sino nga ba sila? Hintayin natin yan sa susunod na segment. Ngayon mga kaibigan ha, ang tanong ng marami, sino nga ba ang mga senatoriables na sinusuportahan ng mga Pinoy sa Tokyo at ng Duterte camp? Bagamat wala pang pinal na listahan, may mga pangalan na lumalabas sa una, no? May pinal na, no? Pinal na. Si Senator Ronald Bato de la Rosa, isang matibay na Duterte ally na kilala sa war on drugs. Pangalawa, si Pastor Apollo Quiboloy na gusto ng supporters at maging boses ng masa sa Senado. At huwag kalimutan ang iba pang posibleng big names tulad ni Marcoleta, no? Bondoc, Rodriguez, okay? Pero teka, bakit mahalaga ang Senado sa 2025? Kasi nga ito ang magiging proxy war sa pagitan ni Duterte at Marcos camps, kaya bawat boto mahalaga, pati na ang suporta mula sa Japan. Alam nyo ba na mahigit 300,000 na ang mga Pinoy sa Japan at marami sa kanila OFWs na nagtatrabaho para sa pamilya nila sa Pilipinas. Pero bakit malayo sila? Konektado pa rin sila sa politika ng Pilipinas. Ang suporta nila sa Machida meeting. Hindi lang yan basta rally ha. Ito'y simbolo ng kanilang pag-asa na magkaroon ng leader na magtatanggol sa interes nila. Sabi ng isa sa mga organizer, kami rito sa Japan, gusto namin marinig dito ang boses namin sa Senado. At sa 2025, ang mga boto nila. Kahit absentee, malaking bagay para maipanalo ang mga kandidato ni Duterte. Okay ha mga katropa, pag-usapan natin ang mas malaking picture ha. Ang 2025 midterm elections, hindi lang basta eleksyon. Ito'y laban ng dynasties. Duterte versus Marcos. Habang si Digong nasa The Hague, ang kanyang anak na si VP Sara Duterte at mga allies niya, kailangan magtuloy-tuloy ang momentum. Parang Marcos camp, malakas din ha. Pero Marcos camp, malakas din. May survey pa nga na nagsasabing dominado nila ang Senado sa 2025.
Kaya nga ang suporta ng mga Pinoy sa Tokyo at sa buong mundo ay critical na critical. Ang Machida meeting, isa lang yan sa maraming hakbang para ipakita na buhay na buhay pa ang Duterte legacy. So ano ang masasabi mo, mga kaibigan, kababayan? Sa tingin mo ba mananalo mga senatoriables ni Duterte sa 2025? Nandiyan pa si Phillip Salvador ha? O mas malakas pa rin ang Marcos camp? I-drop mo ang opinion mo sa comment section. Gusto namin marinig yan. At kung na-inspire ka sa mga suporta ng mga Pinoy sa Tokyo, i-share mo itong video na ito sa mga kaibigan mo. Huwag mong kalimutan ha, subscribe na, i-hit na ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming kwento. Salamat sa panonood mga kababayan ha. Ang mga katropa, kita-kits sa susunod na video. Solid Duterte pa rin ba? Abangan natin.